Rapido, sinabi ang dahilan bakit ayaw nang mag-religion topic. May sinyo sa unang event ng Fliptop. Tipsy D versus Mot posible sa ahon ngayong taon. So tara. Sa pagbabalik nga ni Rapido sa mundo ng battle rap, ay kapansin-pansin na wala na siyang religion topic sa mga rounds niya. Dahil ayon kay Rapido, dahil daw sa pandadamay ni Shernan sa religion niya.
Christian Rafi Guerrero. Nagbabanal-banalan pero madalas may kwentong barbero. Walang makakuha ng mensahe mo, mas mabilis pang magdala yung kartero. Ano ba kasalanan ng ibang kapatid sa'yo? Kailangan mong pasaringan sa bawat katha mo. May kanya-kanya tayong paniniwala at sa pangalan mo mismo nakatatak yung pagiging Christian mo. Mali si ganto, mali si ganyan. Sige, ikaw na yung tama. Pero pare-parehas lang tayong nilalang. Kung di mo kayang magsalita ng mabuti sa kapwa mo, manahimik ka na lang.
Hindi ko na papatulan yung mga sinasabi mo sa Bible kasi wala ka namang alam sa Bible eh. Di ba usapan natin walang damayan ng mga ganong salita? Tapos ano yan, para lang manalo, gagamitin mo lahat ng anggulo. Pero sige, bilang nakakaunawa, ako na lang yung mag-uunawa sa'yo. Huwag mo nang gagamitin yun, ha?
Kaya dito nagsimula magkaroon ng religion topic sa mga rounds ni Rapido. Kung maalala nyo nga yung pangalawang laban ni Rapido at Acer, sa round three nga ni Rapido ay nag-religion topic siya.
Matapos kang bigyan ng umagahan na puno tanghalian, kanino mo binibigay ang kaluwalhatian? Sa kahoy lang na binihisan. Bili na kayo, Santo Niño, swerte to, sabi na... Hoy! Bili na kayo, Rebulto, Santo Niño, swerte to, sabi ng tindera. O swerte pala, eh, bakit binibenta?
At nang huli nga ay kay Smugglaz.
Eto, pinasabi lang din sa akin, kaya ako naparito. Si Kristo daw ang pintuan ng kawan. Sino man pumasok sa kanya ay maliligtas. Sinabi niya yon galing sa libro, banal na libro, sinabi niya mismo. Walang ibang kawan na binanggit kundi Iglesia ni Kristo.
At sa muling pagbabalik nga ni Rapido ay kapansin-pansin na wala nang religion topic sa mga rounds niya. Tila bumalik na yung dating Rapido noong laban niya kay Poison thirteen sa unang event ng P S P.
Nasa momentum ka ngayon, pwes di ako nagalangan. Moment mo lang ngayon, pero ira ko pa rin ang iyong ginagalawan. Namemeki ka ng choke, pwes peki din pagkawala ko, medyo nga lang natagalan. Sinadya ko lang talagang pumurol at kalawangin para tong lason may laban-laban. Magaling magsulat kasi nga full-time ang preparation. You're a full-time rapper but not a full-time dad, kaya para sa akin wala ring sense yun. I'm just being a father na nagmumultitask kaya puno ng recognition. Families, liabilities, di ba? Ang daling i-rhyme. Pero ikaw hirap na hirap kang i-define kaya saka mo na ako yabangan pag yung anak mo di na nalilimos ng
Madami nga bumilib sa round one ni Rapido dito nang sumunod nga kontra Luxuria. Dito nga tuluyang bumalik na ang dating Rapido na iniidolo ng lahat.
Bawal bastos ha? Kasi sabi niya, Kiki, ligin daw ako sa battle namin, pwes Kiki, labutan ka sa sinasabi mo. Titi, yakin ko sa iyong titi, lapon ka sa mga bara ko. Titi, di kita titi pero ipapalasap ko sa iyo ang titi ko.
Titi ko! Kita mo sa dami ng narinig niyang titi, mukha tong natakam. Pinaramdam ko lang sa'yo gamit wordplay ko, kaya kitang ma-overcome.
After ng laban kay Luxuria, muling nagbalik si Rapido sa Fliptop at sa Isa Buhay kontra G-Clown pa. Bagamat natalo si Rapido dito, maraming nagsasabi na Rapido ang laban na yon.
Sabi niya kay Lhipkram, anong L K? Baka L J kasi yung pagiging GOAT, hindi mo deserving. Hindi mo deserving? Baka hindi mo deserve! Ginawa niya lang deserving para mai-rhyme sa kasunod na Kyrie Irving. Mag-ah, mag-aral ka ng English. Huwag kang absent. Dapat perfect attending.
At ang huli nga kontra Damsa.
Sabagay, speaking of bastos, bastos naman talaga to sa babae tulad ng sinabi niya kanina, di ba? Pag-usapan natin yan. Sipin nyo ha, nananapak kapag may nadadamay na mahal niya sa buhay. Pero okay lang mambastos ng mga babaeng nagtatrabaho lang at naghahanap buhay. Nasaan ang prinsipyo mo, Dam? Te, te, hindi ka nga, te. Mike, please. Ah, ito, sa harapan ng, mara- ng camera. Si ate nakatayo dito maghapon, magbabay- babayaran niyo ng mababang T F. Tapos babastusin mo pa, Damsa. Huwag ganon, boy! Ano masabi mo, ate?
Fuck you, Damsa. Mukha kang tomboy.
Dahil dito muli ngang bumalik ang naka-battle mode na Rapido dahil wala nang religion topic sa mga rounds niya na marami ang hindi nagkakagusto pag ginagawa niya yon. Sa interview nga niya sa Dogbrock T V, dito sinabi niya ang dahilan bakit hindi na siya nagre-religion topic.
Sinasabing laging tama yung decision ko.
Uh-huh.
Kasi after nun kay Acer, nag-stick pa rin ako sa ma-enlighten yung tao.
Oh, yeah.
Which is hindi na naging convincing. Yung laban namin ni Smugglaz, parang bumabad na ako sa round three ulit. Hindi na siya ganun, na, parang nabastos na.
Oh.
So, tingin ko tigil ko na.
Okay, so so yung reaction ng tao at reaction ng audience, nalaman ko ngayon na meron ding ano sa'yo.
Kaya tumigil ako. May factor yun.
May factor din. Kumbaga ikaw rin, may decision. Oh, ah, hindi ko na na-convince. So technically, art style pa rin siya.
Tama na.
Pero at the same time, meron lang ibang reason.
Oo.
Tas okay, shift na ako ulit.
Mm, ganon.
Parang may ganon. Okay, okay.
Tsaka, ang galing din kasi nung nalaman kong hindi na ako, ah, parang hindi na yung Rapido yung kalaban nito. Iglesia na kalaban nito eh.
Sa kabilang balita naman, muli ngang nananabik si Sinio bumatel dahil sa huli nitong pinakitang performance kontra Shernan. Grabe daw ang adrenaline niya dito. Excited siya sa gagawin niya at excited din siyang bumawi.
Anong second most viewed? Who the fuck are you? Ire-remind lang kita kung wala kang clue na ang rule number one, never be number two.
Ayon pa nga kay Sinio, gusto niyang bumatel sa ahon. Buti na lang daw at pinigilan siya ng asawa niya. At pakiramdam niya nga daw gusto niyang bumatel agad sa unang event ng Fliptop. Pero para sa akin malabo nga itong mangyari. Dahil kung babattle man si Sinio, malamang sa Vuelta Balentong o ahon.
Ah, wasak yung buwelta 'no. After nun, ano naman yung feeling, okey na ako or gusto ko pa 'to gawin?
Mm.
Mas lalo akong na ano, mas kumbaga mas lalo akong nanggigil na ano nga nun, eh, inaawat na nga lang ako ng misis ko nun dahil gusto ko ngang bumattle ng ahon. "Ba-battle ka diyan, akala ko ba ganito yung plano natin ng ano."
<laughs> Oo.
"Lilitaw ka diyan." Ta's inaawat inaawat niya na lang ako pero ang tagal bumaba ng adrenaline ko. Siguro hanggang, ah, hanggang January ay hanggang ngayon hanggang ngayon January.
Mm.
Kumbaga gusto kong sumalang na kaagad, nanghihingi nga ako kay Sir Aric ng battle first event ng Fliptop, eh.
Oo. Oo, oo.
Hmm.
At sa huling balita, isa nga sa mainit na matchup ngayong two thousand twenty-five ay ang laban sa pagitan ni Mot at Tipsy D. Dahil sa paghamon ni Tipsy D kay Mot.
Kaya naman ang daling isinilid. Kaya naman ang daling isinilid, walang palag. Hindi na malikot. Teka, ang luwag pa sa body bag. Kasya pa si Mot!
At pagsagot naman ni Mot na tila interesado din itong makalaban si Tipsy D.
Tipsy, siya naman nag-call out sa akin eh.
Ah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Ah, nung ano, kalaban nila ni M S I.
Nung ba-
Tingnan natin next year, yeah. Para malaman, malaman.
luwag pa daw yung body bag, eh, no?
<laughs> Okay, ayun na.
<laughs>
Ayon nga kay Saki, posible itong mangyari sa ahon ngayong taon dahil kailangan nga ng mga solidong matchups pag-ahon at isa nga ang battle na ito sa hinihintay ng mga battle rap fans.
Kasya pa si Mot!
Ang luwag ng body bag. Kasya pa si Mot. Feeling ko ikakasa to agad. Kasi, ah, ano pa bang meron next ahon, di ba? Kailangan ng mga super fights, so dapat makasa to.
So kayo ba kung mangyari ang labang Mot versus Tipsy D, kanino kayo pupusta? At tama lang ba ang ginawa ni Rapido na wag nang mag-religion topic sa battle? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.